Hello everyone! So, i-share ko lang yung nangyari kahapon kasi hindi ko na talaga nagawa <laughs> ng reels kahapon. Paggising ko nung nagsa-siren is nagpunta agad talaga ako. Pupunta diretso na agad ako sa aking alaga. Kaso nung nakita ko, biglang lumundag yung isang, itong isang, ito, itong malaki na to. Yan, lumundag yan. At dito, ang taas ng paglundag niyan sa may lamesa talaga. At naalarma rin siguro itong aking mga isda nung time na nagsa-siren. Alam nyo, malakas talaga ang pakiramdam ng mga hayop. So, tulad na lang nitong itong isdang na to talaga, lumundag talaga ng bonggang-bongga. Kasi sunod-sunod talaga yung siren. So, nung narinig ko na mayroong lumundag na palundag-lundag sa may lamesa is na, naba, napabangon na rin ako. At saka doon sa siren ng bonggang-bongga. So, talagang kahit yung aking mga isda ay talagang naalarma sa siren kahapon ng bonggang-bongga, everyone. So, yun lang. Buti na lang at